Sir, wala kami. Ha? Tapos yung teacher pa na nandito, volunteer pa. Ha? Sino volunteer dito sa inyo? Ha? Sinong volunteer? Kasi nandun sa listing yan eh. Nagpetition kami. Bakit kami nagpetition? Kasi hindi pwede mag-serve ang volunteer. Okay pa kung pulis lahat na magkuwan, walang problema.
Kalagi na si Mayora.
Nia su mayor tanu. Nia su Mayor Baba Abbas endu su Vice Mayor Bob Steel. So, nia ba i ganggula saguna sia sa Poblacion, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Sabap sa kanu kabeliu nu manga balota, manga volunteer na sambian su manga wagib dait a penggalebek lun. So apia nakaisa na da sa may apia nakaisa walu balota na da nakaliu. Tama. Kinegen tanu su manga bitiala nilan.
Nag-submit kami ng kuwan para di magkaroon ng problema. Ang gusto namin mag-serve, o, pulis ang gusto namin mag-serve lahat para walang kuwan, walang dayaan. Matalo man kami, wala mang problema. At least na hindi kami dadaya. Allahu Akbar! Matu naman kayo. Kasi kami, nakikipaglaban kami para sa taong bayan ng Datu Odin Sinsuat. Masaya kami kasi Comelec control, hindi mayor control. Kasi ang Comelec control, ang pagkakaalam ko, nagiging patas yung lahat ng sistema. Eto, ang nagiging problema dito, parang mayor control pa rin. Tingnan nyo, nilalabas ang box. Oh, meron ba kaming representative na UBJP? Kung ano yung tama, diyan kami sasakay sa inyo. Kayo yung, alam niyo yung Datu Odin kung ano yung nangyayari dito. Dapat na magkaisa tayo sa tamang landas. Hindi sa isang tao ang kami, kahit anong mangyari, matalo man kami, walang problema, basta sa tama lang. Pag pulis ang mag-serve, insha Allah, wala kayong maririnig sa UBJP. Wag lang kasi itong ganito, kasi itong nandito, hindi ito mga tunay na guro. Volunteer teacher. Walang record sa DepEd. Na bakit sila yung ipasok? Di ba? Dapat kung Comelec control, tingnan naman ninyo yung side namin. Yung side ng maraming tao. Kahit wag na ninyo kami tingnan, pero yung side lang ng maraming tao. Nandiyan yung maraming pulis, nandiyan yung maraming military. O, ang gawin natin, bahala kayo. Kahit hindi na natin, tao lang, pabotohin lang. Kayo ng tao dyan sa loob ng eskwelahan, wala kayong makikita. Basta magiging fair lang. Pagbigyan natin yung maraming tao na yung kagustuhan nila, yun ang masusunod. Wala po kayong maririnig. Kaya lang, nasasaktan lang kami ganito, ilalabas, kahit isa man lang watcher namin, wala nakasama. Isipin naman ninyo yun.
Kasi yung lahat ng tao dito, ang gusto nila pagbabago. Comelec control, dapat ang Comelec control, yung Comelec ang masundan. Hindi yung mayor, mayor control. Kasi mayor control 'to, kahit wala kang kwan, oh, ipalabas na lang yung, kahit wala tayong watcher, okay na sa kanila. Tapos yung nag-submit tayo ng petition kasi yung guro, yung mga teacher, hindi naman totoong teacher eh, kaya volunteer lang naman yung iba dyan eh. Ilan lang yung original dyan na teacher? Sana maging patas. Yun lang naman hinihingi namin dito, magiging patas tayo dito. Maawa naman kayo sa taong bayan. Kasi Papa,
Datu, di pakikawan ini, kay pejumag ini ya.
Daw.
Aden ba beliau nila na. Nia ba mga kuan na military ini.
Tayo dito nahirapan. Pero hinihiling lang namin dito, ang lalabas lang sana, yung katotohanan. Yun lang, magiging patas lang tayo. Kasi ako, sa sobra 40 days ang paghihirap ko mag-ikot sa bayang ito, nakita nyo kung paano lumabas yung tao. Takot sila na maging fair yung boto. Bakit? Kasi alam naman nila kung ano yung ginagawa nila dito. Yung uncle ko, dito binaril, dyan sa mosque. Uncle ko, uncle ni Lester. Nagiging kalaban lang niya sa pagka-mayor, yun, patay.
Namba Datu, pagabrian nila, no?
Ibalik na lang siguro 'to, sir. Pwede? Ipatras na lang kasi pag-usapan ito ng maganda. Pangit ito na kung ganitong gawin, hindi ito Comelec control, kay mayor control na ito. Kahit wala kaming tao dito, nilalabas na lang yung box.
Yes.
Okay, salamat.
Atras, atras.
Bangsamoro matay-matay. Dikit sa ami, UBJP.
Allahu Akbar! Takbir!
Allahu Akbar! Dahil dikit sa mga
So nia ba i gatamanan tanu saguna, ipapembalingan su namakaliu nia ganat sa Awang i gadtangit i balota sa ludep para fair. Ka pakaliu su balota sa nia ba i gakineg tanu nia, pakaliu kun su balota sa apia sakataw a watcher na UBJP na dala. Ibeludep. Ibeludep i embalingan. Langun na nakaliu nia.
Na, ipedsundul nani.
So, nia ba i gatamanan saguna sia sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao, su manga tagapeda, su manga mawatan masiken, kani babo nu si Bapa. Apia satiman da nakaliu manga balota a nakapageda, nia muli sa maya inisundul nilan ka dala. Amba. Bagatras sa maya, nia ba sa maya i gatamanan tanu sia. Pakatras langun u nakaliu a nia, ibagangay sa Barangay Awang, Barangay Tamontaka, sabap sa kanu nia natamanan. Sa manga pagali nami, mawatan masiken. So, nia ba i gailay nu kanu supporter nu UBJP sa maya. Sabapan pakaliu sa volunteer manga teacher i kaped a nia bitiala nilan, na mailay tanu, ipembalingan sa maya sa atras. Su langun u ballot box. Okay. Nia ba sa maya i gatamanan tanu, ha? Kanu manga bagidsa, ampun bu muna di ku sa kanu ga-replyan sa kanu manga comment nu nia. Geda, insha Allah, ha? So, nia sa Datu Odin Sinsuat, Poblacion Datu Odin Sinsuat. Sia bagidsa nia, endaw i nia ganggula, nia sa Poblacion Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Nia ba i ganggula tanu saguna, ha? So nga pinu i ngin i manga ped a update tanu sabap sa nia a gatamanan. Su manga supporter, gailay nu sa maya na manga supporter nu UBJP. Na mailay nu i aden manga tanda nilan bun, uman i isa na gailay nengka. So, manga supporter tanan na UBJP nia na makalibet a nia. Ilay ka kangibuan sa maya, da kasot lu sa balantu i manga supporter nilan a nia. Sabap kanu gatamanan a nia. Insha Allah. <clears throat> Okay, nakambalingan sa maya ini. Atras bun. Atras bun sa maya. Sa mga hindi po nakakaintindi, ibinabalik po sa loob ng compound ng munisipyo ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao yung mga nailabas na sasakyan, lulan po yung mga volunteer teacher daw at mga balota na wala pong ni isang watcher ng UBJP.
So, ayan po yung mga kababayan po natin. Pasensya na po, hindi po ako maka-reply sa inyong mga message sa akin. Yan po. Ibabalik na sa loob. Wala pong ilalabas muna hangga't hindi mapag-usapan. Ang lumabas na mga sasakyan, lulan po yung balota ay Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao at saka Barangay Tamontaka. Na yun nga po, yung sabi nila dito na wala pong kahit isa na watcher na naisakay dito sa mga sasakyan na lulan ang mga balota. Kaya pinigilan po ng Vice Mayor Bob Steel Sinsuat at ang Mayor Baba Abbas, yan, dyan po siya. Ayan po. Ayun po yung napagkasunduan nila sa mga officer ng kapulisan natin at militar ay ibalik na lang sa loob at huwag muna ilabas. Ayan po. Maririnig din po natin doon sa unang video natin. Ayan.
Away driver.
Nalagoy. Ayan. Hanggang doon po.
Mga handsome tani ito nag-aro.
Magiging fair na rin tayo.
Hello.
Entain i nakakapat sa gunji na truck a nia? Oy, entain i nakakapat sa gunji na truck, kay ba udah i truck a nia.
Driver, driver.
Yan na para makambalingan nia. Nakua tanu i bangenin tanu nia.
Malagoy.
Malagoy. Hello. Mata ku di pabagili nia ku sa liu. Ay, na kena pagigili-gili sa ito, nia ku sa liu. Nasa batsa ni liu nia da mga taga-Prani. Sa loob. Kena kayo sa loob.
Ayan na po, ibabalik na sa loob yung isa. Ito yung pangatlo na nakalabas sa compound ng munisipyo ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Ayan po.
Ito po yung nagaganap dito sa poblasyon ng Datu Odin. So, kahit isa po sa 34 barangay ng Datu Odin ay wala pong nailabas. Sa Barangay Awang ito dadalhin sana. Nagtago po, oh, Barangay Awang dadalhin sana. Yan, ito po yung pang-apat na lumabas kanina ay ibabalik din. At sana ay dadalhin sana ito. Tumakbo po yung driver. Wala po yung susi.
Makapasad bu si Chief Minister, bedya sekanin saguna.
Allahu Akbar! So, punta daw siya dito dahil hindi daw biro yung nangyayari dito. So, ito po yung nangyayari. Daming supporters ng UBJP na makikita natin hanggang doon sa dulo at pinigilan po at nakiusap na ibalik na lang sa loob ng Municipality of Datu Odin yung mga balota na kahit isang balota ay wala pong naihatid sa 34 barangay ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao.
Ibig sabihin, wala silang tiwala sa pulis.
Ayan.
Ganun kababa ang tingin nila sa men in uniform ng pulis. Ayaw nila mag-serve kasi wala silang tiwala. Di katulad namin, basta army ka man, Marines ka, pulis, nandyan yung tiwala. Kasi kayo yung tao, kayo yung tumitingin sa taong bayan. Kayo yung katuwang namin. Prepare na sana kami magboto doon sa Tapian, pero dito kami napunta. Walang tulugan. Excited kami magboto, pero
Nangyari dito sa poblasyon Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Ito yung panglima. Ito po yung panglima na nailabas.